Yan guys, luto na ang ating inabraw. Ito na yung ulo ng pating, ay este hito, yung natirang inihaw nung nakaraang linggo pa. Tinabi ko lang sa ref. Ginawa kong inabraw sa Ilocano. At yun oh, may mga laman-laman pa yan. Hinaluan ko ng patola at dahon ng malunggay at saka saluyot. For today's ulam, magluluto tayo ngayon ng inabraw. Halo natin mga dahon-dahon ng malunggay, saluyot at saka isang patola. Ihalo natin yung natirang hito. Yan o. Tirang hito kahapon, pwede pa to. Lagyan ng gulay. Pakuluan lang natin ang sibuyas na pampabansit ng sangao at ang kamatis na pampakinis ng kutis at ang luya na pampaganda ng boses. Pakukuluan lang natin siya sa 2 tasang tubig na may bagoong. At eto na nga, ilalagay ko na ang mang bagoong, kayo na bahalang magtansya. Yan, basta magkulay brown lang ang tubig, pwede na. At kumukulo na nga. Yan o. Lalagay na rin natin ang tirang hito. Yung mga tirang hito, yan. Pwede pa to, pampalasa. Yan o. Pakuluin lang natin siya, tapos lalagyan na natin ng kanyang gulay. Lalagyan ko na rin ng konting pampalasa. Ayun o, kumukulo na ang ating sinabawang ulo. <laughs> Siyempre, lalagyan na natin ang kanyang patola. Patola yan, patola. Lalagyan na natin ang patola. Nakalagay na ang kanyang patola. Lutuin natin konti, tsaka natin ilagay ang kanyang mga dahon-dahon. At yan na, mukhang luto na ang kanyang patola. Lalagay na rin natin ang mga dahon. Konting dahon ng saluyot. At saka malunggay. Yan o, lalagay ko na. At nailagay ko na nga lahat ng kanyang gulay na dahon. Cook until wet na lang. Cook until wet.
Ayan guys, luto na ang ating inabraw. Mamaya nating i-QC. Palamigin muna natin konti. Ito na ang ating inabraw. Ayan din ang kanin. At syempre, titikman muna natin ang patola na may gulay. Yan, oh. Tikman na natin ang kanyang gulay. Patola na may dahon ng malunggay. Sarap. Ay, gulay. Tsaka yung buntot. Ayun, oh, buntot, oh. Buntot. Buntot ng hito. Sarap. Ito yung ulo ng hito kahapon, no? Sarap. Uy. Ito yung hito.